Huwag mong papadulasin yung putik.
Gaga, wala na rin ako magawa.
Sira ulo ka. <laughs> Saglit.
Diba? Palaman tong boots.
Kasi mga mud clay ito eh, kung di ako nagkakamali ah. Ay! Hello mga ka-V2! For this episode, ipapakita ko muna sa inyo ang isa sa mga probinsya dito sa Pilipinas, ang Iloilo. But don't worry, for those who are waiting sa next episode ng ating international trip, I will be uploading the video very soon. Tara ka-V2, samahan niyo akong ikutin ang Tigbauan, Iloilo at sabay-sabay natin alamin kung anong buhay meron dito at kung anong mabibisita natin sa lugar na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, V2 Travel, and pwede nyo na rin ako i-follow sa aking Instagram account, Kim Cabelleza. Let's go! Good morning! Ayan! Ito ang routine namin tuwing umaga. Ang kumain ng sariwang gulay at iba pa. Ang sarap kumain sa kubo kahit na maulan. Ang presko pa rin sa pakiramdam. At talaga namang masaya kung sama-sama sa pagkainan.
Yan guys, ganito lang ang buhay dito sa probinsya. Kain, tulog, internet, lakad. Tingnan nyo naman oh. Ang ganda ng mga watchtower nila dito. Medyo maulan ngayon, no? Kaya hindi tayo masyadong makalabas. Sarap sana pumunta ng bukid kaya lang maputik.
Dahil isang linggo na pabugso-bugso ang buhos ng ulan, di ko alam ang magiging plano sa araw na to. Naisip ko pumunta ng bukid pero may pag-aalinlangan. Hanggang sa di kalaunan.
Oh, ang laki ng boses nila, no? Mo, da, mo. Ay, susuwagin yata ako nitong bakang ito. Galit. Galit siya. For today's video, guys, pupunta tayo ngayon sa tinatawag nilang Uma. Yung Uma, bukid yun. So, doon sila nagtatanim ng palay, ng mais. Yan, medyo maputik nga lang ang daanan. Ayan. Kasi umulan na. Tsaka medyo nakakahingal kasi medyo pataas yung inaakyatan natin. Ayan, oh. Kita niyo ba sa video?
Sabi ko sa'yo. Wala pa yan.
So medyo ingat lang kasi madulas. Ito ang front view natin. Paduman be?
May dalawang beses pwede magtanim at umani ng mais sa bukid sa loob ng isang taon.
Siyempre ano, month
Kadalasan tuwing buwan ng tag-ulan, mula Mayo hanggang Agosto at buwan naman ng Nobyembre hanggang Pebrero sa tagtuyot.
Ayan o. Mais.
Ang mais nga pala dito sa bukid ay mais na tinatawag nilang lagkitan.
Pwede palang kumuha ng mais dito, no?
Ibang-iba ito sa uri ng sweet corn na kadalasang nabibili sa palengke.
Medyo the struggle is real. Ay, shucks. Dumi. Oh my God. Parang hindi talaga ako pwede dito sa bukid. Sisikapan ko na lang yung trabaho ko sa Saudi.
Na-realize ko. Mahirap pala rito.
Hindi ko alam kung tama itong ginagawa namin, no? Pero napasubo na tayo, eh. Ay! Oh my God.
Dito, dito kasi.
Saan? Teka lang, Kevin. Oh my God, nakakadiri.
Hindi lahat na aapakan mo ay putik. Yung iba tae ng kalabaw. <laughs>
Ang baboy mo, Kevin. Ayaw mo magtsinelas? O nagagamit niya?
Ayoko nga.
<laughs>
Gusto mo yun eh.
Sige.
Angkla mo nga ako eh.
<laughs> For the sake of vlog, ah.
Te, sumabay na lang tayo sa agos ng daloy, te.
Saglit na, Kevin. Huwag mong papadulasin yung putik. Sira ulo ka.
Gaga, wala na rin ako magawa eh.
<laughs> Saglit.
Diba? Palaban tong boots.
Hindi ko maangat yung nasira yung tsinelas.
Ito na lang kapitan.
Hindi ko talaga alam kung may maganda bang maidudulot sa amin itong paglalakad sa putikan.
Parang hechera mo. Ito, itulak mo ko, te.
Pero parang mali yata talaga kami ng desisyon itong araw na to.
Pero saan tumumba dito?
Hays!
Baka may sakit ka.
<coughs> Teka, hindi ko maiangat yung tsinelas ko.
Umuwi na kaya tayo. <laughs>
Sabi ko sa iyo, eh. Mas madulas yata dito sa tinatapakan ni Kevin, eh.
Dito ka, oh.
Ay!
Dito ka kasi.
Gaga, lambot-lambot yun ako. <laughs> Grabe ang eksena namin dito, ah. Hindi ako makapag-video ng maayos, guys. Kung mapapansin nyo, putol-putol yung video natin kasi nga kailangan nating mailapag yung cellphone sa bulsa. Tignan nyo naman kung gaano kaputik yung dinadaanan natin. Kita nyo ba yan? Hintay naman, Kevin.
Yan, nakarating na tayo dito sa pinaka tinatawag nilang Uma or Bukid. Ayun ang ating ama. Yan. So may kasama siyang kalabaw dun. Galing.
Sumati.
Diyos ko, pupuntahan talaga namin yung kalabaw. <clears throat>
Ito yung kay Tito Martin. Ito yung kay Tito Martin.
Ba't pataas? Makakapagtanim ka ba ng palay dyan?
Ay, ito nga yung sa atin. Yung may uma.
Malapit na tayo sa kalabaw. Saka hindi na maputik yung dadaanan natin dito kasi puro na siya grass. Let's go na.
Wala akong ibang makita kundi puro mais at puno ng saging. Simula na rin ang pagtatanim nila ng palay para ihanda sa susunod na anihan.
Saan nyo tutubusin nyo?
10,000 lang to.
Sabi nyo 8.
Sa akin, 8.
Ito, saan dyan ito?
Yun, doon, yun, sa gitna.
Yung kabila.
Itong yung malaki.
Ito.
Oo, tapos dito yan doon sa taas. Yung mga saging yan, akin yan. Dalawang kahon yan, mga malapad yan, yan.
Hindi wala silang ano ngayon.
Ha?
Wala silang ani.
Wala, eh kasi bayan doon sa taas.
Eh, ba't wala nakatanim?
Palay, yun oh.
Ayun o, maliliit, palay.
Palay ba yan?
Oo, hindi mo.
Oo, palay. Yun, saging niya, akin pa yun.
Eh, itong saging sa gitna ay sa inyo din yan.
Akin, liit pa.
Simula dito.
Yan, yan, yan lang.
Punta kaya tayo dun pa. Yun doon, no.
Oo.
Punta tayo dali. Para <laughs>
Ikaw, sumakay ka.
Marami.
Pa, hindi nanunuwag yan pa, ha? Pa, wait lang, hawakan mo pa.
Nakatakot sumakay ng kalabaw. <clears throat> Laking kalabaw niya, no? Pag sinaksakan ng sungay niya, tingnan mo.
Pa, wait lang.
Sige. Pag sinaksakan ng sungay niya, tingnan mo. Ha, tagos sa likod mo yan. Eh, nasan yun sa inyo talaga?
Yun oh, sa gitna.
Ah, ito yung may harang na saging.
Oo. Yan, mais ko yan.
Kumbaga,
Pati yan.
Ito yung sa inyo, mais nyo.
Yan. Pati doon sa taas, doon. Doon yung malagkit.
Ah, ito, mais nyo to.
Yung malagkit yun. Malagkit na mais. Either mais or palay pa. Pero kailangan mais din siguro kasi tag ano na, tag-init na. Mais. O itong kahon ako ang gumagawa.
pa, nilagyan niyo ng daanan sa bundok.
Tinutulungan ng konti, tinutulungan. May daanan yan.
Gusto mo akitin natin yung bundok?
Di ba talaga ako hilain, be?
<laughs>
Go. So, ang hirap naman dito sa probinsya. Papunta na lang sa kubo. Naputikan ulit tayo. Whew. Ang haba ng paa ng manok dito ah.
Ito yung manok ko, naglalangis.
Ba't ang haba ng paa niyan?
Pa, ano yun?
Kayo rin gumawa ng kubo na to?
Ano yan pa?
Ba't di naman mabuksan to? Hindi minsan dito kayo natutulog.
Oo.
Sira na.
Itong kubo na ginawa ng tatay ko sa bukid ay nagsisilbing pahingahan niya pag meron siyang araro at bahay na rin ng alaga niyang mga manok.
Pukpok daw. Okay. Dami na. Ah, ito yung kubo. So, pero ganyan na ito ang kubo. Hindi pa ha. Tapos ito. Ito, kubo rin. Ah, kubo rin to. Ayun, gawaan ng uling.
Ah.
Tingnan natin yung uling. Tapos, merong malalim na hukay doon. Pakita natin, guys. Ayan. So, dyan sinusunog yung mga uling. Ito yung mga gandang uling kasi talagang kahoy talaga siya na sinunog. Hindi katulad na medyo kahoy-kahoy pa, di ba mausok yun. Aray. Haba ng paa ng manok, oh. Pati yung leeg niya, ang haba rin, ah. Klaseng manok to. Ah, eh, hindi, ito hindi masyadong maikli, malaki yung paa.
Ay, ang dami itlog, te.
Ay, ang dami nga.
Ang daming eggs.
14.
Buti hindi nagagalit.
Ito, ito, ito.
Ito, kunti lang. 10 lang.
Ilang piraso yan?
Dami din.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10.
10.
Nagagalit siya. Ito hindi masyado.
Ang galing.
Ang galing nga. So akala ko display lang itong mga basket na to, no? Meron palang mga manok dito na may itlog. Hawakan natin yung isa.
Hindi naman masakit mga gat yan.
Ayoko. <laughs> Ito.
Ang isa mabait yan, hindi mangangat yan.
Itong isa, boses niya.
Oh, let's go na.
Kaya na. Talsik talaga yung tsinelas ko eh. O sige na. O sige na pa, bye. Ingat.
The struggle is real, guys. Pabalik na tayo, nabisita na natin ang bukid. Ayan. Ah, ang daming obstacles, ah. Tingnan niyo naman, ah. Diba? Pwede na ako magbukid, no? Kasi tingnan niyo yung itsura ko, oh. Sanay na sanay na ako magbukid. Ito, ginagawa nilang uling to, kaya lang medyo tag-ulan ngayon. Kaya medyo matatagal pa yung pagpapatry sa kanya. Ganun lang, guys. Ito na naman tayo sa madulas. Ay! Go, Kerry. Kanina diring-diri ako sa putik ngayon. Oh, 'di ba? 'Di ba, guys? Ayan, napakita ko sa inyo, ah. Oh. Gustong-gusto na siya ng paa akong matapakan kahit na medyo madulas. Para ako naglalakad sa basang-basang clay. Ganun ang feeling niya. Kasi mga mud clay to eh, kung di ako nagkakamali ah. Ay! Nadulas ako! <laughs> Pa. Cellphone ko, ang daming putik.
O, diba?
Lapit na ba ito palabas?
Ayun yung hinihiling ko kanina pa, yung madulas ka. <laughs>
Ah, so ayun pala ang inaabangan mo ha.
O, diba? Ang saya-saya.
Huwag mo nang i-off.
Humanda ka sa akin sa next vlog. Char!
Ganun lang ang technique. Tatapak-tapak lang kayo sa mga damo para hindi kayo madulas. Pero kanina kasi yung damo na tapakan natin, meron putik. Kaya diretso dulas tayo. Buti na lang walang bato sa ano, ulunan ko ah.
Ako nga nadulas, kaya nga humarang ako eh. Nadulas ka naman.
Marang, di mo naman ako inarangan.
Uy, gumilid nga ako eh.
Dito dito eh. Pinabayaan po tayo ng kasama natin.
<laughs> Oh my gosh, ang ganda ng ano, eksena mo doon.
Ayan na guys, pauwi na to sa ating bahay. So, yun ang ating bukid adventure for today. See you sa ating next vlog. Let's go, maghilamos muna tayo. Tara!
<laughs>
Ayan, success ang ating...
Adventure.
Ipakita mo naman ang ating kubo.
<laughs> Ayan, ayan po yung munti naming kubo.
Ayan. Hello, Tita Pe. Okay, hanggang dito na lang tayo. Hilamos muna.
Talaga namang new experience unlocked. See you sa ating next vlog, guys!